Hi, hello! Hello everyone! Maayong buntag no, maayong buntag, magandang umaga, good morning. Nandito na naman tayo guys sa another day sa akong trabaho. At saka maulan na kabuntagon sa atong tanan. Ulan jud na kabuntagon guys. Kaya malamig. <laughs> Sarap ihigop ng mainit na kape. Sausawan ng pandesal. Dahan-dahan lang kasi kaming nagmamaneho guys kasi ano ulan, grabe ka dulas ang daan. Tapos grabe man ka traffic niya oy. Kaya nga naisipan kong ano, magdadaldal ako sa harapan ninyo kasi ano, uh, overtake tayo dito kasi dito parang nakaano tayo ng chimpo-chimpo lang ba? Ayun, overtake tayo na naman dito. Ayun. Tapos ganun lang, chimpo-chimpo lang yan. Kasi ka-traffic man doon sa isang ano, sa kabilang line, grabe ka-traffic! Lalo na maraming mga school buses, mga laborers buses, tapos plus, plus mga sasakyan pang mga maliliit, ang dami-dami, isang katutak. Tingnan nyo guys, so may dala-dala akong ano guys, karton pang pandong ko. <laughs> Kasi baka pag magbaba ako ba niya, tapos ang ulan, maulan pa masyado, so may pandong ako. Grabe guys, ang ulan. Ay, Diyos ko po. Tingnan naman ninyo guys, oh, ang putik ng daan. Yan ang aming weather ngayon. Ang weather ngayon namin ay maulan. Shout out sa aking mga YouTube followers, mga supporters ko sa lahat ng mga social medias account ko. Thank you everyone sa inyong pagsuporta. Suportahan lang tayo. Watchong, grabe. Dito tayo kay diri man akong kuan daan. Diri man ang akong way. So, liko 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 tayo. Grabe ang putik guys, oh. Ang dulas kanya yan, parang alam ninyo yung talampakan ko parang nag-ano siya eh, nag <laughs> parang ganon. <laughs> Ang akong lapalapa ba, nak- nakikilabutan ako makatingin sa kadulas ng daan, oh, tapos nagmaniho ka. <laughs> Iba na talaga pala guys pag nagkaano ka na, tayo no, nung magkaidaran na tayo, iba na pala ang maramdaman natin, medyo may ano na tayo. May nervyos na tayo sa mga ganino, ganitong panahon ba na imaniho. <laughs> <laughs> I-share ko lang sa inyo guys ang akong naramdaman ngayon. Kasi hindi tulad noong bago pa ako dito. Hala, pumaruro talaga. Medyo strong talaga tayo guys pag ano no, yung medyo bata-bata pa ta ba. Pero ngayon na medyo may edad-edad na, wala na, matatakot naman pala tayo. May ano na tayo. <laughs> May nervyos. <laughs> Ay. Oh, dahan-dahan lang tayo. Ay, nakulob ang akong kamera. Bye guys, kay na ako sa bridge. Bye! See you in my next video guys ha. Support lang tayo. Alma U A E Driver. Babush! Kay ma-slide ang daan.